Si Jose Maria Marfort Asuncion ay ipinanganak noong March 28, 1939 at pumanaw naman noong July 19, 2003. Mas nakilala natin siya bilang si Vic Vargas, isang batikang aktor at martial artist sa ating bansa. Si Vic ay nagkamit ng tatlong kampeonato sa judo. Nagtapos siya ng kursong arkitektura sa University of Santo Tomas at pagkatapos ay naging isang guro na nagturo ng PE sa University of the East. Ngunit kalaunan ay naging abala sa paggawa ng mga pelikula nang maimbitahan siya ng kanyang kaibigan. Una siyang lumabas sa pelikulang Diegong Tabak noong 1962. Naipares din siya kay Josephine Estrada sa pelikulang Prinsipeng Tulisan. Ikinasal si Vic Vargas kay Rosanna Zamora. Nagkaroon si Vic ng dalawang anak. Narito't kilalanin natin sila. Number 1. Paulo Asuncion. Si Paulo ang isa sa mga anak ni Vic Vargas na madalas sumama sa shooting ng kanyang ama nung ito'y bata pa. Si Paulo ay nagtatrabaho bilang isang graphic designer sa isang video game company. Nahilig rin si Paulo sa pagmamotor. Sa interview ay sinabi ni Paulo na nakahiligan niya ang motorsiklo. Nang maging art director siya ng isang local motorcycle magazine, kasamang mga kaibigan ay gumawa sila ng isang short motofilm na kung saan nag-restore sila ng isang Yamaha XS650. Noong 2015 ay gumawa ng pelikula si Paulo sa isang event ng San Francisco na tinatawag na Dirtbag Challenge. Ang kwento ay nakatuon sa mga karanasan ng mga nakabilang sa nasabing kompetisyon. Number 2. Basilio Anton Asuncion. Isa pa sa mga anak ni Vic Vargas ay si Basilio Anton. Noong 2009 ay isa sa mga nanalo si Anton sa 2009 Man of the Year Contest kasama sina Athan at RG. Mahilig sumali si Anton sa mga contest. Katunayan ay isa siya sa mga sumali sa Mr. and Miss UE noong 2012. Sa ngayon ay may sarili ng asawa at anak si Anton. Pumanaw si Vic Vargas sa edad na 64. Ito ay 15 araw pagkatapos niyang ma-stroke at makoma.